Welcome back to my channel. In this video, aking ibabahagi ang limang bagay na ginagawa ng mga mayayaman na di ginagawa ng mahihirap. Panoorin mo hanggang dulo dahil siguradong may mapupulot kang bagong impormasyon dito. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel kung gusto mo ng iba pang videos gaya nito. Now, back to the topic. Number one. Nililista nila ang lahat ng bagay. Kung tatanungin natin ang mga tao kung gaano kalaki ang nagagastos nila sa mga basic necessities at entertainment kada buwan, sigurado wala kang makukuhang magandang sagot. Dahil konting tao lang ang matyagang naglilista ng kanilang nagiging expenses kada buwan. Sigurado isang blankong tingin lang ang makukuha mong sagot kung ang tanong naman ay tungkol sa ipon. Base sa isang pag-aaral, sixty percent daw ng mga may trabaho ay di nagpaplano o hindi lumilikha ng budget nila kada buwan. Pero kung tatanungin mo ang mga mayayaman, ang pagbabudget ng expenses at pagtatrack ng gastusin kada buwan ay isang critical na aspeto para magkaroon ng mabisang kontrol sa iyong finances. Narito ang paraan na ginagamit ng mga mayayaman. Una, inaalam muna nila kung magkano ang expected income nila sa darating na buwan. Kasama na rito yung sahod nila o income nila sa negosyo kada buwan. Ito ang magiging basihan nila ng kanilang budget. Merong technique na tinatawag na twenty thirty fifty method of budgeting na kung saan yung income o budget ay dinidivide sa tatlong bahagi. Ang fifty percent ay napupunta sa living expenses gaya ng renta sa bahay, bayad sa kuryente, tubig, at mga basic necessities o groceries. Ang thirty percent naman ay napupunta sa entertainment gaya ng pagkain sa labas o panonood ng sine. At ang huling twenty percent naman ay naka-allocate para sa savings. Kapag na-allocate na nila yung kanilang budget, dito na pumapasok yung pagtatrack ng expenses. Kadalasan gumagamit sila ng spreadsheets o app sa cellphone para ma-record at ma-monitor agad ang kanilang mga nagastos. Ito ay isang paraan para malimitahan ang overspending. Importante na ma-monitor mo yung gastusin mo kada buwan kahit maliit lang ito at di kasing laki tulad ng sa mga mayayaman. Pero sa totoo lang, sa maliit nag-uumpisa ang lahat ng bagay. Ang kailangan mo lang ay good financial habits. Alam ko magiging mayaman ka rin balang araw. Kaya kailangan ngayon pa lang matutunan mo na yung mga skills na kailangan para ma-handle mo ng maayos yung pera mo. Sigurado wala ka nang poproblemahin kapag mayaman ka na. Number two. Meron silang disiplina.
Kung tatanungin mo ang mga milyonaryo kung ano ang paraan at mindset na ginamit nila para maging mayaman, siguradong kasama sa listahan nila ang disiplina. Ang disiplina ay isang importanteng aspeto kung gusto mong yumaman. Halimbawa, kung gusto mo ng mas malaking sahod, dapat meron kang disiplina para matapos yung pag-aaral mo. Minsan, di lang sapat ang makapagtapos ng college. Kailangan din maging board passer or magtapos ng masters para sa mas mataas na posisyon. Maraming taon ang igugugol mo rito. Parehas lang sa negosyo, kakain ito ng maraming oras, lalo na kung gusto mo itong lumaki o mag-expand. Hindi importante kung gaano kalaki yung kinikita mo kada buwan dahil hindi ka yayaman kung wala kang disiplina at abilidad sa pag-iipon. Ibig sabihin, hindi ka bibili ng bagong cellphone kung gumagana pa naman yung ginagamit mo. O bibili ng bagong sasakyan kung tapos na yung five years mong loan sa bangko. Maraming video about personal finance sa YouTube or mga podcast na nagsasabing ang pag-iipon ang isa sa mga pundasyon para maging mayaman. Kasi yung perang naitabi mo ay pwede mong maging source ng pondo kung mag-uumpisa ka magnegosyo o mag-invest. Pero mahirap mag-ipon kung wala kang kontrol sa paggastos. May dalawang method na epektibo sa pag-iipon. Una, kailangan mo mag-open ng isang bank account na dedicated lang sa savings. Tapos, iset up mo yung payroll account mo na mag-automatic transfer sa iyong savings account. Kahit five hundred pesos lang kada buwan, di mahalaga kung maliit o malaki. Ang mahalaga ay may naitatabi ka at nade-develop mo yung mindset ng pag-iipon na tutulong naman sa iyong malimitahan ang overspending. Ikalawang paraan naman ay dagdagan ng iyong income. Ang kakayahan mo mag-ipon ay relative at nakadepende sa income mo. Ang pagtitipid ay isang magandang paraan pero dapat mo ring dagdagan ang source of income mo. Pwede kang maghanap online ng mga part-time o freelancing jobs o kahit magbenta ka ng kung ano-ano online kahit maliit lang ang tubo. Halimbawa, may kinita kang additional na fifty pesos kada araw. Kung susumahin mo yon sa isang buwan, one five din yon. Laking dagdag sa savings, di ba? Ang pagiging mayaman di lang nakabase kung gaano kalaki ang kinikita mo. Ito rin ay nakadepende sa iyong disiplina sa paggastos at pag-iipon. Number three. Namumuhay sila na angkop lang sa kanilang kakayanan. Kung iisipin natin, parang magastos mamuhay ang mga milyonaryo. Nakakabili kasi sila ng mga branded na damit, sports car, malalaking bahay at kung ano-ano pa. Pero ang totoo niyan, sila yung mga taong responsable sa paggastos. Isang halimbawa na lang si Mark Zuckerberg, na isa sa pinakamayamang tao. Sino bang hindi nakakakilala sa kanya? Halos lahat ng perang kinikita niya sa Facebook Dinodonate niya lang sa isang initiative o charity na tinayo niya kasama ang kanyang asawa. Ang mag-asawa ay di bumibili ng magagarang sasakyan at simple lang sila manamit. Ito ay isang classic na halimbawa ng living within your means. Kaya sila yumaman dahil nire-reinvest lang nila yung kinikita nila para mapalaki yung negosyo nila. Ito ay kabaliktaran na ginagawa ng ibang tao. Kadalasan sa mga tao, kapag tumataas ang income, ay tumataas rin ang gastos. At minsan, mas mataas pa ang gastos kaysa sa income. Ang pangunahing sanhi nito ay ang pag-max out ng mga credit lines ng mga credit cards. Ito ay nangyayari dahil sa kakulangan sa financial control dahil nawawala yung physical accountability kapag ang gamit sa paggastos ay ang credit card. Nakaka-tempt gamitin ang credit cards ngayon kasi ang daming offers na buy now, pay later na up to thirty-six months with zero interest. Ito ay isa sa mga dahilan kung bakit nababaon sa utang ang mga tao at nawawalan ng kakayanan makaipon. Kaya magandang i-develop ang habit na simpleng pamumuhay at mamuhay lang ng angkop sa iyong kakayanan. Number four. Pinagtatrabaho nila ang kanilang pera. Ang buhay at ang pag-i-invest ay maaaring mahalintulad sa board game na Monopoly. Ang objective ng laro ay maging pinakamayamang player sa pamamagitan ng pagbili, pagrenta at pagbebenta ng properties. Basically, yung player na may pinakamaraming hawak na property ay siya yung nakakapag-generate ng pinakamaraming cash o income na maaari niyang gamitin para mag-acquire ng bagong properties. Ito yung prinsipyong ginagamit ng mga mayayaman para magpayaman. Nire-reinvest nila yung kanilang kinitang pera sa negosyo o sa ibang bagay para maging source ito ng additional income. Sa kasamang palad, madalas nating nagagastos ang sahod natin ng buo. O kung hindi man, pinapatulog lang ang pera sa savings account. Mas okay namang ilagay ang pera sa savings account kaysa gastusin. Pero hindi nito mapapalago ang iyong pera. Maliit lang kasi ang interest sa bangko. Kaya ang ginagawa ng mga mayayaman hanggat maaari ay i-invest ang pera nila sa ibang negosyo o sa stocks. Mas mabuti kung gagawin mo ito ng mas maaga. Halimbawa na lang si Warren Buffett. Binili niya ang unang stock niya sa edad na onse anyos lang. At sa experience na nakuha niya sa investing, naging isa siya sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Kaya namang gawin ito ng ordinaryong tao lang kahit hindi bilyonaryo. Sabi nga ng karamihan, ngayon daw ang best time para mag-invest sa stock market. Maraming kumpanya kasi ang nagbagsakan ng presyo ng stocks dahil sa krisis. Pero syempre, hindi mo dapat pasukin ito ng walang kaalaman sa stock market. Lahat ng investment ay may risk. Kaya ang susi para makapag-produce ng income ay ang pagkakaroon ng proper knowledge doon sa pinapasok mo. Importanteng meron kang magandang background sa pinapasok mo at di sapat na dahilan lang na nasubukan na ng ibang tao ito. Maaari kasi na ang nag-work sa kanila ay di mag-work sa'yo.
Number five. Di nila ginagalaw yung principal. Sa puntong ito, alam na natin kung paano maging masinop sa pera, paano i-track ang pera, at kung paano pakitain yung pera. Pero ang malaking pagkakaiba ng mayaman sa mahirap ay di nila ginagalaw yung principal. Makikita natin yung mga milyonaryo, maganda yung lifestyle nila, marami silang luxury items, at sobrang mamahal ng gastos nila, pero di sila naghihirap. Alam niyo kung bakit? Dahil hindi nila ginagalaw yung principal o yung perang nilagay nila sa investment na nagge-generate ng income. Pinapaikot lang nila ito hanggang sa dumoble at trumiple ang halaga nito. Halimbawa, kung bibili ka ng hundred shares na worth ten thousand pesos, tapos may annual dividend na ten pesos kada share, yung ten thousand pesos ay yung principal. At yung dividend income naman na one thousand ay maaari mong idagdag sa principal or i-invest mo sa ibang bagay. In short, ang mga mayayaman ay di magpo-pull out ng pera sa mga investments na nagbibigay sa kanila ng kita, kaya ang kanilang yaman ay di nababawasan. Meron magandang mindset na galing sa isang sikat na author ng libro na Rich Dad Poor Dad na si Robert Kiyosaki. Sabi niya na okay lang bilhin mo lahat ng gusto mo. Pero dapat ang unahin mong bilhin ay asset para mapondohan mo yung mga pangbili mo ng mga gusto mo. Marami siyang investment properties na ginagamit niyang paraan para mapondohan lahat ng gusto niyang bilhin. Sa kasamaang palad, karamihan sa atin ay meron lang active income o yung trabaho natin. Ang income na kinita natin dito kung di ilalagay sa investments ay di lalago sa punto na yung pera mo na ang nagtatrabaho para sa'yo. Ito ang tinatawag na passive income. Maraming investments na maaari kang kumita ng passive income. Isa sa mga halimbawa nito ay investment sa mga properties at stocks. Kikita ka sa mga investment properties through rent payments at sa stocks naman ay through dividends. In short, kung gusto mo mag-grow yung pera mo at gusto mo ring bilhin yung mga bagay na gusto mo, dapat hindi mo galawin yung principal para meron pa ring asset na magge-generate ng income para sa'yo. In summary, ang pinagkaiba ng mayaman at mahirap ay ang mindset. Para yumaman, kailangan meron kang control sa iyong emosyon at magkaroon ng tamang mindset sa pag-handle ng pera. Hindi mahalaga kung gaano kaliit o kalaki ang kinikita mo. Ang mahalaga ay kung meron kang naitatabi o naiipon sa kinikita mo. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!